Sila oh.
Joke lang.
Hindi pa ganito kalapit.
Oo nga.
Ito, wala na, ikaw ako.
Improvement.
Oo.
Pagka ganun, biglang ganun ako.
Kalahati.
Bam! Pero di ako tumalon.
Bang!
Napanood sa paningin ko, seryoso.
Ayaw ko, ayaw ko.
Tapos tumakbo ka.
Hindi, naghanap akong bato, wala makita. Pero nakita ko, bato ko talaga sa ulo.
Ba't ba to? Ba't di mo sinuntok din?
Ang laki ng katawan nun eh. Talo sa, talo ako dun. Mukha. Laki ng katawan nun.
Talo ka nga doon, hindi pagkasuntok, tumakbo ka,
Sa ano, sa akin.
Kasi yung damit niya, ganito lang.
at least bawi.
Yung damit niya, ganyan oh, ganyan.
Gusto mo ng payo galing sa akin, tol? Ika nila walang macho sa lumilipad na ipis. Ano na gagawin mo ngayon? Magbulsa ka ng isang ipis ngayon. Pag, pag nakikiramdam ka na babanata ka na, tol, bumulsa kang gano'n, tapos ganunin mo sa kanya.
Wala!
Mga gulat ako.
Di ba yun, ipis eh.
Oo, oo.
O, di ba?
Pinagkakalat niya.
Naniniwala ka?
Siyempre may karapatan kang malaman yun
Ang ina.
Tangina.
kasi
Hindi, magbulsa ka ng ipis mula bukas.
Yung dali mo.
pinagkakalat niya.
Pag suntok sa akin, parang sumayaw eh.
Pinampayo na ito eh, gago.
Umikot ako.
Bubulsa ng patay na ipis ang puta.
Kaya, kaya pag ikot ko nun, ay, kaya pag ikot, kaya pag suntok ko nun, uwi kami agad, no?
Astig ngayon na pag binidyo.
Bili ako yelo kay ate ko eh.
Makahawak Tama, totoo.
<laughs> Andun ako, nakaganon ako, sakit na mata ko.
Bumili kang yelo kalahati pa eh.
Masaya ka pa nun.
Walang tindang yelo doon.
Natawa ako.
Walang tindang yelo doon.
Tangina, to barbero din eh.
Meron, eh. Ay, tubig pala, tubig, ice tubig pala yun.
Wala na, hindi ba mo naisip? Wala.
Hindi, meron, hindi, nakalimutan, ito mo, nakal
Hindi namin maniniwala niyan.
Barbero na to.
Pero
Nag-aaral ka ba?
nakalimutan ko lang.
masaya ka pa nun.
Nakalimutan ko, nakasama ko si Sherwin nun.
Oo.
Ano kami kaya,
Yun pa rin, S T I.
Pero masaya ka pa nun.
tatawa ko. Tapos sabi sa akin ni mama,
Natatawa ka.
Walang alis doon.
di ba, pinata sa iyo yun, tapos may dugo dito.
Hindi ko alam. Tagal-tagal pa.
Sabi ni mama, ano yan? So, tapos,
Mahal na mahal mo si T I, hindi mo kaya iwan.
Mga dalawang taon pa.
Putang ina, ibig ko sabihin, pag sinapa kita, masaya yun.
Ako yun.
Kung regular pa, magiging regular third year.
Ibig sabihin, pag sinapa kita, hahanap ka ng bato.
Kung wala may uh, babagsak.
meron pa ako nun. Para
Hindi, pag sinapak nga kita ngayon, hahanap kang bato.
Hindi, teka lang, saan ba yung exact location na sinapak ka, tol?
Pag-graduate na yun eh.
Sa Pamcor nga daw.
Kaya ako.
Saan Pamcor?
Ilang sa...
Yung di ba hindi tricycle?
Ano ka ba? Paulit-ulit ko lang
Di pa hindi pa
Eh,
sinasabi sa'yo.
naabot ko, syempre natawa eh.
teka, teka, nasa gate ba kayo?
Oo, sige.
O, saan doon?
Di ba yung tricycle?
Malaki yung gate eh. Ito yung gate.
Waiting shed.
Ito yung Jollibee. O, dali.
Wait, hindi doon, sa Jansonville nga.
Mitsubishi!
Jansonville, hindi sa ano.
Tangina to eh, sinasabi ko kanina kung sa gate ba ng Baligod, sabi mo, oo, tapos sa
Eh,
Ay,
Mitsubishi nga.
Jollibee.
sa may tapat ng Yellow Cab.
Ito ba sabi mo na?
Hmm.
B S.
Sa may Mitsubishi nga.
Ah!
Di ba may pila ng tricycle din doon?
mayaman kayo sa brochure ah.
Pinaglalakasan ko sila.
Todo-todo video, waga.
Sila lang yun.
Oh. Nagbigay sa amin brochure ang kapal.
Pero di ako kinakabahan kasi mga tatay, kala ko tatay.
Ba't nagana rin ba sa inyo yun?
Kala ko gawin pa ako ng tatay, di ba?
Parang
Uy, wag naman!
Nag-aalok. May C D pa.
Nakabuelo pa siya. Pag ganun mo,
sa school, bumisita yung
May C D.
sabi ko na ako,
parang mga
Never!
nakaganyan siya. Sabi ko no?
orientation.
Palag pa rin ko. Eh, nakagad sa may may dugo.
Alam mo kung anong dapat ginagawa
Tingin mo sa Miro?
Dito!
mo pag gano'n?
<laughs> Sa'yo ganun eh.
Sabi sa kaibigan ko, wala, sabi na nga sa'yo.
Oy, dito naman lagi dyan.
Di ba? Sabi niya, tinawanan pa ako ng gagawin eh. Ano ko eh.
Parang, parang, parang the Ranger Club eh, no?
Tinawanan pa ako. Kasi diretso lang siya ako eh. Ano ginawa?
Binibidyoan, parang the Ranger Club.
Ito, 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 video ko yun, oh. Ito, bida, bida.
Ano ginawa? Oh. Ano ginawa? Pagsapak sa akin.
Ano ba yan lagi doon?
Kasama ko nakaganon lang oh.
Eh, hindi mo na videoan.
Hindi, mga ganun kasi tao, pre, walang magawa yun.
Kanino ba yan?
Kahit tayo, pwede natin gawin yun kung wala, hindi
Oo, gawa ka.
Mamaya pakulam mo kami ah.
natin kilala yung naglalakad eh.
Sige. Tapos pagsapak sa akin, suntok ka
Akin to, pare.
Lagi na lang sa kanila.
tumakbo. Kaya pa tumakbo, promise, natatawa nga ako eh.
Ako muna. Kasi kwento ng kwento eh.
Mabilis ba yan? Mabilis ba yan?
Jet, sabi, wag ko muna dito, Johnson to.